Niyanig ng seven point six magnitude na lindol ang dagat sa silangan ng Manay, Davao Oriental alas nuwebe kuwarenta y tres ng umaga ngayong araw ng Biyernes, October ten. May lalim na sampung kilometro ang lindol at tectonic ang origin nito. Sinundan pa ito ng seven point five, five point two at four point nine na pagyanig. Ramdam din ang pagyanig sa maraming lugar sa Visayas at Mindanao. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Lord God, Lord, ako mga anak, Lord, Lord, Jesus.
Ito ang mga video na ibinahagi ng mga netizen sa pagyanig ng seven point six magnitude na lindol sa Manay, Davao Oriental alas nuwebe kuwarenta y tres ng umaga kanina. May lalim na ten kilometers ang lindol at tectonic ang origin nito.
Ah, Lord!
Ramdam rin ang pagyanig sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mindanao. Intensity five sa Davao City, Intensity four sa Bislig City, Surigao del Sur, Intensity five sa Hinunangan, Southern Leyte, Gingoog City, Misamis Oriental, Nabunturan, Davao de Oro, Santa Maria, Davao Occidental, Kidapawan City, Cotabato, Alabel at Malungon, Sarangani, Koronadal City at Tupi, South Cotabato. Intensity four naman sa Cebu City, Eastern Samar, Abuyog, Alangalang, Dulag at Hilongos, Leyte, Hinundayan, Silago at Sogod sa Southern Leyte, Kalilangan, City ng Malaybalay at San Fernando sa Bukidnon, Cagayan de Oro City, Digos City, Magsaysay at Matanao, Davao del Sur, M'lang at Magpet, Cotabato, Glan, Kiamba, Maitum at Malapatan, Sarangani, Banga, Polomolok at Tampakan, South Cotabato, General Santos City, Columbio at Palimbang, Sultan Kudarat, Cabadbaran City, Agusan del Norte, Surigao City, Bislig City. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.